Grabe.
4 bars. Hindi na sa pinatas ana. Yeah.
Huh. Grabe, sobrang tirik ng <laughs> Ahon na to, oh.
guys.
Nagkalahati pa lang kami.
<laughs>
Oh.
10 piso, 2 piso na lang para bago langit.
<laughs> Grabe to.
Si ate mo. Istorya ba?
2 piso na lang pamasahe sa langit.
<laughs> Para lang si ate mo gaba. <laughs> Yawa na panarbahan ni.
Kita na nga yung dagat dito, oh.
Dito na kami sa
Oh, dagat, oh.
Dito na kami sa tuktok ng tuog. <laughs> Lapit na namin maabutan ng tuog.
Grabe, sobrang layo. Sobrang taas ng paahon. Yung kasama namin, oh. Di na kayanan, oh. Kaway, Pom! Kaway!
Pom!
Di na humihinga. <laughs> Ayan na, guys.
Ayan na, guys.
Bababa na mga Tiburcio, guys. Ba. Ha, Superman ba, oh? Si Oscar. Oscar. Balingi, Pom.
Bato.
Ya, silupin ba kanina? Ya, silupin. Ya, ano, ano? Ya, ano? Na.
Daw bato po. Na, okay na, Noy? Ha?
Truck na, Andre, patay ang truck.
<laughs> Ano masasabi mo, Oscar? Oscar.
Okay. Okay lagi ang lubi ang truck ay.
Kaya ini, Noy?
Ha?
Lusungan, Noy?
Lusong kaayo.
Sakay kami?
Pwede na, no, ininay.
Oh. Sakay daw mi, mga guys.
Pakita kay Nonoy an ato.
<laughs> Kaon lagi na. Sige, kaon lang gud. Gutom na doy.
Gutom na ito.
Tawon. Gutom na hamay.
Tingala ka maabot ang iyang bunga.
Ano masasabi mo, Bom, sa ano?
Ay, okay doon.
Oh. Tapos nasaan tayo ngayon, Bom?
Eh, atong Tandag na.
Hanag.
Ah, ayo eh.
Ayos. <laughs> Ayan ang kalagayan ng mga Oscar ngayon.
So, gitu. Ang andar ya, bon.
Yan po, oh. Si Oscar, oh.
Oscar!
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 Patay na ta ni Oscar, oh.
Karon mo kita iri na ni Oscar.
Oh.
Lada ni ate mo, long na gaba. Ako ni
Patay na, Oscar, oh. Nako.
Ako ang layo-layo.
Wala brake sa abante.
Oy.
Ha? Wala brake sa abante. Okay. Di basig ma. Mga muti niya sa pasada ni.
Naog daw me, naog.
Hindi na mo pasay, hindi na sulti. Hindi daw. Hindi ka pugong.
Dapat kita sa ubos ka pabilin.
Ang gani lang ko bitaw. Nasamot ng saka pa kaw. Maktat, mga bay.
<laughs> Baktas, mga guys. Wa na brake ang amo motor.
<laughs> Oh, ang hirap maglakad nito.
Ang init-init. <laughs> Anong napala namin dito?
Ah, sakit. Sakit ng paa ko.
Kaya ito pa bilhin ng ano dito? <laughs> Produkto.
Sakit ng paa ko. Aray ko. Ah, di kapugong ako pa ba? Sakit eh. Parang mababali yung paa ko dito sa ano to? Oh my God. Oh.
Ah, sakit. Halos maghiga na yung naglalakad, oh. <laughs> Ang sakit ng paa ko, kakapigil. Ah, di makapugong ako paa ba, sakitir. Ay. Ngadto, kurbada gud yaon. Layo-layo pa ito. Iniwan na kami ng kasama namin. Sana kaya yun dinala ng ano. Ay, ati subida na sab. Ha? Grabe. Ngayon nga lang kami nakatikim ng kapatagan. Aakyat na naman ulit. <laughs> Pag-angot ko, paghuya ngadi.